What's up mga kawashing? So ayun, for today's video may gagawin tayong automatic washing machine. Papalitan natin ito ng second hand na cover, pero maganda pa. Bukod sa sirang cover ay may problema din pala yung kanyang inlet valve. Mahina magkarga ng tubig kasi nga hindi hinagana yung isang solenoid valve. So bukod doon, mayroon pang problema, uh, yung water level sensor niya, i-adjust natin kasi kukunti ang kinakargang tubig. So yan mga kawasing, bali ito yung ipapalit natin na cover, body cover. So medyo goods pa siya, ayan, makinis pa yung harap niya. So hindi pa siya sobrang kalawang. Hindi gaya nung sa luma na talagang wasak na yung pinaka-footings. So ayan, umpisahan ko na. Let's go! So dito mga kawasing, ayun, binabaklas ko na yung cover. So dapat ingatan natin yan kasi baka mabasag at wala tayong pamalit. After ko nga matanggal, ayun, isinukat ko muna dun sa bago nating body cover. At okay, fit naman. Goods. Kaya yun, ay alisin muna uli natin, ise-set aside muna natin. Kasi nga ilalagay naman natin yung mga suspension spring rod. So bali apat na piraso yan. At iisa-isa nating tanggalin yan. So goods pa naman yung suspension rod kaya hindi na natin siya papalitan ng bago. So after nga mayabang natin yung apat na suspension rod, itong drum naman ang susunod nating ilagay. So dahan-dahan lang sa pagbuhat at sa paglalagay. After natin mailagay yung drum, may pwesto natin. Ngayon naman, isusunod natin yung mga suspension rod. May mga kanya-kanyang ano yan, lagayan. So ilalagay, ibabalik na natin. So hindi naman masyadong mahirap maglagay nito kasi nga um, nakaabang naman yung apat na ano dyan, suspension rod. I isusuksok lang ng konti at ayos na yan. At ayun, check-checkin natin kung okay yung pagkakalagay ng suspension. Siyempre, kailangan balance yung suspension niya kasi may epekto yan sa pag-ikot ng drum. Ngayon naman, ibabalik ko na yung pinaka cover niya, yung pinaka top cover. At ngayon, lalagyan natin ng apat na screw. Siyempre, wag natin kakalimutan yon. At siyempre, yung wiring na tinanggal natin, ibabalik na rin natin para gumana. So, wag natin kakalimutan yon. Siyempre, yung mga pinagkakalas natin, ibabalik natin ng maayos. Ito nga pala yung lumang kaha. Ayan, kung makikita nyo, talagang Naputol na yung kanyang brace at sobrang kalawang. So mahirap nang gamitin niya kasi unbalanced na yan mga kawashing. Mahirap nang gumalaw yan kapag ginamit natin sa spin dryer. Talagang magtatalbogan yan. So ito yung bago pinalit natin. Sigurado ako na tatagal na uli ito. Aabutin na ulit ito ng marami pang taon. So okay, testingin natin mga kawashing. Set natin sa spin. So ayan, makikita nyo, umikot na ang spin. So ayan, magagamit na uli ni ma'am to. At yun mga kawashing. Alright, okay. Goods. So ayan mga kawashing, kung gusto nyo nga po pala magpagawa ng automatic washing machine, nasira ang mga body cover, ay wag na po kayo magdalawang isip pa na ipagawa yan kasi sayang naman yan at di magagamit. Magagawan pa po natin ang paraan yan. Nag-home service po ako around Santo Tomas, Tanauan, Laurel, Talisay. So ayun, message nyo lang po ako. At kung mapadaan po itong video kong ito sa mga wall nyo, i-like at share naman po mga kawashing. Maraming salamat.